Sa malalalim na baryo ng Pilipinas, may mga kwentong isinasalaysay mula pa noong unang panahon, mga alamat, pamahiin at mga nilalang na hindi maipaliwanag ng agham. Isa sa mga pinakakilalang nilalang ay ang aswang. Maraming anyo ang aswang. May asong itim na hindi nasusugatan, may baboy damo na biglang naglalaho, at may nilalang na nagaanyong paniki na kayang lumipad sa gitna ng dilim. Ngunit ang pinakakinatatakutan sa lahat ay yaong sumisipsip ng dugo at kumakain ng laman ng sanggol mula sa sinapupunan ng isang ina. Sabi ng matatanda, hindi basta kwento lang ang mga ito. May mga baryo, may mga pamilya na mismong nakaranas ng bangungot na dala ng mga nilalang na ito. At isa sa mga lugar na iyon ay ang isang liblib na sitio sa Antique, Sitio Maliputo. Isang tahimik na pamayanan na papaligiran ng kawayan, saging, at malalaking puno ng mangga. Sa araw, tila payapa ang buhay. May mga magsasakang nag-aararo, mga batang naglalaro ng holen at tumbang preso, at mga inang naglalaba sa ilog. Ngunit kapag lumubog na ang araw, nagsisimula ang takot dahil sa sitio na ito, may isang matanda na palaging laman ng bulong-bulungan. Ang pangalan niya, Aling Tasya, isang balingkinitang babae, laging nakaitim na bestida at bihirang makipag-usap sa mga kapitbahay. Wala siyang pamilya, wala ring kamag-anak na bumibisita. Sa tuwing may nagkakasakit o may biglang namamatay na hayop, lagi siyang tinuturo. Sa tuwing may buntis na nahihirapang manganak, siya ang napapagdudahan. At tuwing hating gabi, may kakaibang tunog na maririnig sa paligid ng mga bahay. Tik-tik, tik-tik, tik-tik. Sabi ng mga matatanda, ang tunog na ito ay palatandaan ng presensya ng aswang. Ngunit ang pinakakatakot ay ang lihim nitong kalakaran. Habang humihina ang tunog, ibig sabihin mas lalo itong lumalapit. Sa gabing yon, isang buntis na babae ang magiging sentro ng lahat. Si Lorna, pitong buwan nang nagdadalang tao at nakatira malapit sa kakahuyan kung saan madalas makita si Aling Tasya. Nagsisimula ang kwento sa mismong gabing yon, sa oras na kung tawagin ng mga matatanda ay oras ng mga demonyo. Alas dose ng gabi, tahimik ang paligid, tanging huni ng kuliglig at alulong ng aso ang maririnig. Sa kubo nina Lorna at Ben, mahimbing sanang natutulog ang mag-asawa. Ngunit nagising si Lorna nang marinig niya ang pamilyar na tunog. Tik-tik, tik-tik, tik-tik.
Dahan-dahan niyang hinaplos ang kanyang tiyan. Ramdam niya ang maliliit na sipa ng kanyang anak. Nanginginig siya sa takot. Sabi ng kanyang lola noon, kapag buntis ka, ikaw ang pinakainam na biktima ng aswang. Nagising si Ben at agad na napansin ang kaba sa kanyang asawa. Lorna, ano yon? Bulong niya. Ben, naririnig mo ba? Tik, tik! Sagot nito halos hindi makapagsalita. Dahan-dahan silang sumilip sa maliit na bintana ng kanilang kubo. At doon nila nakita isang anino na nakadapo sa puno ng mangga sa harap ng kanilang bahay. Sa liwanag ng buwan, malinaw nilang nasilayan ang nakakatakot na anyo ng isang nilalang. Pulang-pula ang mga mata, mahaba ang kuko, at ang dila nitong parang tubo nakaturo sa direksyon ng kanilang bubungan. Napayakap si Lorna kay Ben. Diyos ko, Ben, nandito siya. At sa mismong sandaling iyon, narinig nila ang mabigat na yabag sa bubungan para bang may mabigat na nilalang na naglalakad sa pawid. Tok, tok, tok. Kasabay ng mga yabag, narinig nila muli ang nakabibinging tunog, tik-tik, tik-tik. Nanginginig si Lorna habang mahigpit na nakahawak sa kanyang tiyan. Sa labas ng kanilang kubo, tila naglalakad sa bubungan ang isang mabigat na hayop. Ang pawid na bubong ay umuuga at bawat yabag ay nagdudulot ng malakas na kaluskos na parang napupunit na banig. Tok, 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 tik, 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 tik. Si Ben, bagamat nanginginig din sa takot, ay pilit na pinapalakas ang loob ng kanyang asawa. Hinawakan niya ang itak na nakasabit sa dingding. Hindi kita pababayaan, Lorna. Buhay man o patay, ipagtatanggol ko kayo ng anak natin, mariin niyang sabi. Subalit alam niya sa puso niya, hindi ordinaryong nilalang ang kaharap nila. Ang kwento ng mga matatanda tungkol sa aswang ay hindi lamang kathang-isip at ngayon siya mismo ang saksi. Habang patuloy ang takot, biglang may kumalampag sa pintuan. Tok, tok, tok. Halos mapasigaw si Lorna. Inisip niyang iyon na ang aswang. Ngunit isang boses ang narinig nila. Ben, buksan mo! Ako si Mang Doro. Dali-daling binuksan ni Ben ang pinto. Nakatayo roon ang matandang albularyo ng sityo, si Mang Doro. Dala ang isang maliit na sako na puno ng mga dahon, ugat at bote ng langis. Agad siyang pumasok at isinara ang pinto. Mabuti at naabutan ko pa kayo. Nararamdaman ko ang presensya niya. Malakas ang aswang ngayong gabi. Kinuha ni Mang Doro ang isang maliit na bote ng langis na gawa sa niyog at mga ugat ng pamahiin. Binuhusan niya ang apat na sulok ng bahay at saka naglagay ng bawang at asin sa mga bintana. Makinig kayo, sabi niya, habang patuloy ang paglagay ng mga gamit. Ang nilalang na ito ay matagal nang naninirahan dito sa sityo. Matagal na nating hinala si Aling Tasya. Sa araw, mahina siya, payat, tila walang laban, pero sa gabi, Nagiging halimaw siya. Namilog ang mga mata ni Lorna. Si, si Aling Tacha, siya ang aswang. At gusto niyang makuha ang anak mo. Biglang umuga ang bubungan. Isang malakas na pag-aspas ang umalingawngaw. Para bang higanteng pakpak ang pumapalo sa hangin. Ang mga dingding ng kubo ay umuuga na tila may malakas na hangin na sumasalpok. Muling sumilip si Ben sa bintana at doon niya nakita isang nilalang na nakadapo sa bubong. Ang pulang mata nito ay kumikislap sa dilim. Ang dila nitong mahaba ay pilit pumapasok sa mga siwang ng pawid, humaplos malapit sa tiyan ni Lorna. Napaatras si Lorna, halos mawalan ng malay sa takot. Ben, tulungan mo ako! Nararamdaman ko na parang hinihigop ang tiyan ko. Agad na kumilos si Mang Doro. Binunot niya mula sa kanyang sako ang isang buntot pagi, matulis at matigas na parang sibat. Ito ang kinatatakutan nila. Kapag tinusok mo ng buntot pagi, hindi na sila agad makakabalik sa anyo ng tao. Ngunit bago pa siya makalapit sa bubong, isang malakas na sigaw ang umalingawngaw. Isang tinig na sabay halimaw at tao. Ibigay mo sa akin ang bata. Halos mabingi ang lahat sa sigaw na iyon. Audio sa isang iglap, bumaba mula sa bubungan ang nilalang. Bumagsak ito sa lupa. Nakatayo sa harap ng kubo. Doon nila malinaw na nasilayan ang buong anyo. Mahaba ang buhok, nanlilisik ang mga mata, nakalawit ang dila, at ang mga kuko ay tila pangil ng hayop. Ngunit sa likod ng anyong halimaw, nakilala nila ang mukha, si Aling Tachia. Hindi totoo yan. Siya nga, nanginginig na bulong ni Ben. Ngunit bago pa sila makapagsalita, mabilis na gumapang ang nilalang papunta sa dingding ng bahay. Pilit na sinisilip si Lorna. Si Mang Doro ay mabilis na nagdasal. Hawak ang buntot pagi at bote ng langis. Lumayo ka, Tatsia. Wala kang makukuha rito. Ngunit ngumiti lamang ang halimaw. At sa gitna ng ngisi nito, tumulo ang malagkit na laway na parang dugo. Hindi niyo ako mapipigilan dahil siya'y akin na, sabay turo sa tiyan ni Lorna. Nanginginig ang mga dingding ng kubo habang umiikot sa labas ang halimaw. Ang tunog ng kanyang pakpak ay parang nagdadala ng bagyo, wap, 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 at bawat pagaspas ay nagbubuga ng malamig na hangin na tila kumakain sa liwanag ng buwan. Si Ben ay nakahawak pa rin sa itak, nanginginig ang mga kamay. Si Lorna naman halos mawalan ng lakas, pilit na tinatakpan ang kanyang tiyan na parang may humihigop mula sa loob. Ngunit si Mang Doro, matapang at handa, inilabas niya mula sa kanyang sako ang lanternang may langis, saka sinindihan ito. Ang liwanag ay kumalat sa paligid, bahagyang nagpakawala ng takot mula sa kanilang dibdib. Makinig kayo, aniya.
Huwag kayong lalabas. Ako ang haharap sa kanya." Isang malakas na dagundong ang narinig nila mula sa bubungan at biglang bumagsak si Aling Tatia sa harap ng pintuan. Ang kanyang mga matay kumikislap sa pula at ang dilay humahaba, gumagapang sa lupa papasok ng bahay. "Hindi niyo ako matatakasan." Bulong nito na parang sabay ang boses ng matanda at halimaw. Mabilis na inihampas ni Mang Doro ang bote ng langis na may dasal sa sahig ng pintuan. Pumutok yon na parang may apoy at biglang umurong ang dila ng halimaw, napaso sa kapangyarihan ng dasal. Napairal ang galit sa mukha ni Aling Tasya. Tumalon siya paitaas, kumapit sa dingding ng kubo at pilit na binubutas ang pawid gamit ang matatalim niyang kuko. "Ben, ang bubong!" Sigaw ni Lorna habang halos madurog ang puso sa kaba. Agad na tumalon si Ben, inangat ang itak at buong lakas na pinutol ang dila ng halimaw nang pilit itong sumuot sa siwang. Isang malakas na sigaw ang narinig nila na parang pinagsamang iyak ng tao at alulong ng hayop. Arki counts this. Tumilapon ang isang bahagi ng dila. Kumikibot-kibot sa sahig na parang buhay pa. Mabilis na tinabunan iyon ni Mang Doro ng asin. Agad itong natunaw, nag-iwan ng mabahong usok. Ngunit sa labas, mas lalong nagalit ang halimaw. "Walang makakapigil sa akin." Sa isang iglap, lumipad si Aling Tasya pataas, paikot sa bahay, at bumangga sa dingding na para bang susuwagi ng buong kubo. Ang mga kawayan ay umuuga at akala ni Lorna ay guguho na ang lahat. Ngunit biglang sumigaw si Mang Doro, hawak ang buntot pagi. "Ngayon ka matatapos, Tasya." Lumabas siya ng kubo, nakatayo sa harap ng pintuan, hawak-hawak ang buntot pagi na parang sibat. Nagtagpo ang kanilang mga mata, ang matandang albularyo at ang matandang aswang sa liwanag ng buwan. Tila dalawang sinaunang puwersa ang nagsasalpukan. "Doro," ngisi ni Tatia, "matagal na kitang gustong patayin. Ngunit bago iyon, kukunin ko muna ang sanggol." "Hindi mo siya makukuha! Hanggang sa huling hininga ko, ipagtatanggol ko ang batang iyon." Sigaw ni Mang Doro. Tumakbo ang halimaw, mabilis na parang kidlat. Lumipad ito at umatake pababa. Nakabukas ang matatalim na kuko, handang punitin ang laman ng sinumang humarang. Ngunit si Mang Doro ay hindi umatras. Sa mismong sandaling bumaba ang halimaw, buong lakas niyang isinibat ang buntot pagi. Thak! Tumama iyon sa balikat ni Tasia. Umalingawngaw ang nakabibinging hiyaw. Hasigrugrafies. Ang balat ng halimaw ay nag-usok, parang tinutunaw ng apoy. Ngunit hindi siya bumagsak, sa halip lalo siyang nagalit.
Sinunggaban niya si Mang Doro at itinapon ito palayo. "Ben, tulong!" Sigaw ni Mang Doro habang nagpupumiglas. Hindi na nag-atubili si Ben. Lumabas siya ng kubo, hawak ang itak, at buong tapang na sinugod ang halimaw. Isang malakas na hiwa ang pinakawalan niya. Tumama sa braso ni Tasya. Ngunit laking gulat niya nang biglang bumalik ang sugat. Parang walang nangyari. "Walang silbi ang itak mo, Ben." Sabay hagis ng halimaw sa kanya. Natumba siya, muntik nang mawalan ng malay. Mula sa loob ng bahay, umiiyak si Lorna. "Ben! Mang Doro, Diyos ko, tulungan niyo kami!" Nakayuko si Ben sa lupa, humihingal habang nanginginig ang mga kamay. Nahawak pa rin ang kanyang itak. Ang sugat na inakala niyang nakapagpabagsak kay Tasya ay mabilis lang na naghilom. Sa harap niya, nakatayo ang halimaw nakangisi at ang mga matay tila nagliliyab sa galit at gutom. Samantala, si Mang Doro ay pilit na bumabangon matapos siyang itapon. Nakapikit siya, humihinga ng malalim at tila may binubulong na dasal. Ngunit bago pa siya muling makatindig ng maayos, biglang sumugod ang halimaw handang tapusin siya. "Hindi ngayon," mahinang bulong ni Mang Doro. Sa isang iglap mula sa kanyang sako, inilabas niya ang isang maliit na boteng may pulang likido, isang langis na pinaghalong ugat ng kuyog-kuyog, balat ng puno ng santol at dugo ng manok na itim. Ito raw ang tanging langis na kayang magpahina ng aswang kapag dumampi sa balat nito. Habang papalapit si Tatsia, agad niyang inihagis ang bote sa mukha ng halimaw. Play! Sumabog ang pulang likido, kumalat sa buong mukha ni Tasya. Isang nakabibinging hiyaw ang umalingawngaw. Hersi kutu sendaisa. Parang tinutunaw ng apoy ang kanyang balat. Ang kanyang pulang mga mata ay nagkulay puti at ang kanyang balat ay nagsimulang pumutok-patok na tila niluluto sa init. Nagpagulong-gulong siya sa lupa, pilit binubura ang langis na parang apoy na hindi mapatay. Ngunit kahit sa sobrang sakit, nanatili siyang buhay, mahina nga lamang. "Ben, ngayon na!" Sigaw ni Mang Doro. Tumayo si Ben, pinilit ang sarili, at buong lakas na inundayan ng hiwa ang dibdib ng halimaw. Sa wakas pumutok ang dugo, at sa unang pagkakataon, hindi na naghilom agad ang sugat. Ngunit kahit sugatan at mahina, ngumisi pa rin si Tasya. "Akala niyo'y natatalo niyo na ako?" Anya, habang nanginginig ang boses. "Hindi niyo alam. Ako ang huling tagapagmana ng dugo ng mga matatandang aswang. Kahit patayin niyo ako, may iba pang darating at yung sanggol na iyan, akin pa rin." Sabay lingon sa kubo kung saan umiiyak si Lorna, pilit na lumalayo mula sa bintana. "Hindi mo siya makukuha.
Sigaw ni Ben habang muling sumusugod. Ngunit mabilis pa rin si Tasia. Isang hampas ng kanyang kuko ang tumama sa braso ni Ben. Bumagsak ang itak. "Ben!" Sigaw ni Lorna, halos mabaliw sa takot. Si Mang Doro, bagamat hirap na hirap, ay nagpilit pa ring tumayo. Nilapitan niya si Ben at inalalayan ito. "Makinig ka, Ben. Hindi sapat ang buntot pagi. Hindi sapat ang langis. Kailangan natin ang pinagmulan ng kanyang lakas." "Anong ibig mong sabihin?" Hingal ni Ben. May isang bagay na tinatago ni Tasya, isang pusong itim na nakabaon sa ilalim ng kanyang kubo. Hanggat buhay ang pusong iyon, hindi siya tuluyang mamamatay. Namilog ang mga mata ni Ben. Kaya pala kahit anong sugat, naghihilom. "Oo," sagot ni Mang Doro. "Ngayon kailangan mong makuha iyon. Kapag nasunog ang pusong iyon, mawawala ang kanyang lakas. Ngunit habang hindi pa, hindi siya mamamatay." Parang nabasa ni Tasia ang kanilang usapan. Bigla siyang ngumisi at nagsalita. "Alam niyo na ang aking lihim, ngunit huli na. Bago pa kayo makarating sa aking kubo, mauubos na kayo sa aking kamay." Sabay muling umangat at lumipad paikot-ikot sa hangin para bang buwitre na handang dumagit ng biktima. Hinila ni Ben si Lorna palabas ng kubo. "Kailangan nating makapunta sa kubo ni Tasya. Doon ang susi para matapos ito." Ngunit humarang si Tasya, bumagsak sa harapan nila at buong lakas na sumigaw, "Walang makakalampas sa akin." Mabilis na tumakbo sina Ben at Mang Doro, kaladkad si Lorna, na halos hindi na makalakad sa bigat ng kanyang tiyan at takot na bumabalot sa kanyang katawan. Sa bawat hakbang, naririnig nila ang matinis na halakhak ni Tasia na umuugong sa hangin. "Hindi kayo makakatakas. Ang anak mo akin na." Umalingawngaw ang kanyang boses sa buong sityo na parang galing sa bawat puno at bawat ang takbuhan papunta sa gubat. "Doro, saan tayo pupunta?" Hingal ni Ben. "Sa kubo niya daw," sagot ng albularyo. "Doon nakabaon ang pusong itim. Kapag nasunog iyon, mawawala na siya. Pero hanggang buhay pa iyon, hindi natin siya mapapatay." Napatitig si Ben kay Lorna na halos mawalan ng lakas. "Lorna, konti na lang. Magtiis ka." Humawak si Lorna sa braso ng asawa. "Ben, huwag mong hayaang makuha niya ang anak natin. Kahit buhay ko pa ang mawala." Mariing umiling si Ben. "Huwag kang magsalita ng ganyan. Walang mawawala sa atin. Lalaban tayo." Mula sa kadiliman ng mga puno, biglang sumulpot si Tasya, nakabitin sa isang sanga na parang malaking paniki. Ang kanyang pulang mga mata ay tumutok kay Lorna.
Sa isang iglap, bumaba siya, dilay nakalawit, pilit inaabot ang tiyan ng buntis. "Ben!" sigaw ni Lorna. Agad na humarang si Ben, pinulot ang kanyang itak mula sa lupa at buong lakas na humampas. Tumama iyon sa balikat ng halimaw at bagaman sugatan na ito mula sa langis, mabilis pa rin itong umatras, nagtatawa ng parang naiinis. "Hindi niyo ako mauunahan." Mabilis itong lumipad palayo, patungo mismo sa direksyon ng kanyang kubo. Sa wakas, narating nila ang kubo ni Aling Tatsia. Nakapalibot dito ang matatandang puno ng balete at sa ilalim ng mga ugat nito ay may mga alingawngaw na parang nagmumula sa ibang daigdig. "Dito iyon," sabi ni Mang Doro, pawis na pawis. Sa ilalim ng sahig ng kanyang kubo, nakabaon ang pusong itim. "Kailangan nating hukayin." Pumasok sila sa loob. Ang kubo ay amoy dugo at panis na karne. May mga palayok na puno ng hindi maipaliwanag na likido, mga tuyong buto at balat ng hayop na nakasabit sa dingding. Halos magsuka si Lorna. "Diyos ko, ito ang tirahan niya." Ngunit bago pa sila makapagsimulang maghukay, muling bumungad ang halimaw. Nakadapa ito sa sahig, gumagapang na parang ahas, nakangising puno ng dugo ang mga labi. "Akala niyo'y makukuha niyo ang puso ko?" Tawa ni Tacha habang papalapit. "Ito ang aking buhay at hindi ko hahayaang mawala ito sa inyo." Ngunit mabilis na kumilos si Mang Doro. Hinawakan niya ang sahig, nagdasal ng malakas, at biglang umuga ang lupa. Sa mismong gitna ng kubo, bumuka ang sahig, at mula roon ay lumiwanag ang isang bagay na parang naglalagablab, isang itim na puso. Malaki, tumitibok-tibok, at bumabalot ng pulang liwanag na tila apoy mula sa impyerno. Nagwala si Tasha, nagsisigaw at lumipad paikot-ikot. "Huwag! Huwag ninyo yan gagalawin!" "Ben, hukayin mo na!" sigaw ni Mang Doro. Agad na sumugod si Ben at sinubukang sungkitin ang pusong nakabaon sa ilalim ng lupa gamit ang kanyang itak. Ngunit biglang sumugod si Tasha, pinigilan siya at muntik nang masugatan si Ben. Si Mang Doro naman ay mabilis na nagbuhos ng langis sa paligid ng puso upang hindi ito mabawi agad ng halimaw. Ngunit malakas si Tatsia at sa isang hampas ng kanyang pakpak, tumilapon ang matanda at muntik nang mawalan ng malay. "Ben! Tapusin mo na ah!" sigaw ni Lorna mula sa isang sulok, umiiyak habang pinipilit protektahan ang kanyang tiyan. Humawak si Ben sa itak, tumingala sa halimaw at buong lakas na sumigaw. "Ngayon matatapos ka na, Tasha!" At buong puwersa niyang ibinaon ang itak sa pusong itim. Lumipas ang ilang linggo matapos ang nakakatakot na gabing iyon na muntik nang pasukin ni Aling Tatsia ang bahay nina Lorna.
Akala ng lahat sa sitio Maliputo ay tapos na ang bangungot. Na tuluyan ng lumisan ang matanda matapos itong sumigaw at maglaho na parang usok.